Mahal kita, kahit kalaban kita sa laban.
Sa mundong puno ng tahimik na galaw, may mga pusong sumisigaw sa bawat tira sa chessboard. Hindi lang ito laro. Ito ay laban ng emosyon, talino at pagmamahal.
Mahal din kita. Pero kailangan kitang talunin sa chess.
Siguraduhin mong talunin ako. Dahil kung hindi, babawiin ko ang pagmamahal ko sa iyo.
Oh no!
Oh no! It's hurt! You know?
Kahit mawala ka, kailangang manalo ako. Kahit mawala ka, mas mahalaga sa akin ang panalo ngayon.
Checkmate.
Panalo ka na, pero talo ako sa pag-ibig.
Buti nga sa'yo, pinili mo kasi yung pag-ibig kaysa chess eh. <laughs>
Sa dulo ng bawat laban, hindi lang panalo ang sukatan, kundi ang pusong lumaban hanggang huli. At dito na nagtatapos ang ating kwento. Isang kwento ng tapang, talino, at damdaming isinugal sa bawat galaw ng chessboard.
Kung na-inspire ka sa laban na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe sa Ben's All in One Video. Abangan ang susunod na laban dito lang sa channel kung saan ang bawat tira may kwenta at may kwento.